Ang mga problema.
Sinasabi nga ni Elsa, natagpuan niya ang kasama ng kanyang hilaw na bayaw. Etong si Genevieve. Ano ba palayo mo?
Ebeb po.
Ebeb. Kasama mo ba si Manuel nung madaling araw na yon sa likod bahay?
Opo, magkasama.
Magjowa ba kayo ni Manuel?
Opo. Opo.
Wow, jowa! Sabi niya, ka lang niya.
Gaano mo kakilala si Manuel?
Hindi, nagkita po kami nung ano, nung birthday lang po ng tropa ko.
Aha.
Tapos,
Birthday, ma'am, siya yung pulutan.
ebidensya ka?
Wow!
Gaano ka, ilang taon na ba si Manuel?
twenty-one din po.
twenty-one. Ikaw, ilang taon?
eighteen, ma'am, wala na.
eighteen po.
eighteen.
Goodbye, Philippines na.
Ang tanong ko kasi, Genevieve, kaya naghihimutok at galit na galit si Elsa, si Manuel ay hindi na single. Taken na siya.
Hindi ko naman po alam na may asawa na siya eh.
Di alam sa...
Bakit hindi mo inalam? Ano ba pakilala sa'yo na naman?
Binata po siya.
Tako, yan na naman ang sinasabi ko. Pakilala, binata. Tapos, gaano katagal kang niligawan?
Saglit lang po.
<laughs> Saglit lang. Gaano katagal? Five minutes? <laughs>
Ma'am, isang minuto lang yon!
Hindi kasi po lasing po ako nun eh.
O, bakit mo naman sinagot kagad?
Eh!
Namimilit po siya sa akin eh.
O, edi kung ayaw mo, di sana sinabi mo, ayoko.
Lasing. Lasing-lasingan. Kung lasing ka, ba't ka nakatakbo nun? Sige nga, may lasing bang tumatakbo?
Ah, so, teka lang, sandali. Nung pagkasagot mo, yun na yun, doon na sa manukan ng diretsyo?
Hindi pa po, nag-usap pa po kami nun.
Ah, in- so galing kayo sa inuman. Ganito, liwanagin natin. Galing kayo dun sa inuman, sa party, niligawan ka dun ng ilang minuto, oras, ano ba?
Mga ano po, mga tatlong oras na po yung nakakalipas nun.
Bakit naman three hours lang? Ayaw mo ba ng three years? Kaganda-ganda mong bata. Pang ilang boyfriend mo na si Manuel?
Hindi ko po alam.
Bakit hindi mo alam?
Kasi yan kung sino-sino nakiki, ano, nakikisawsaw.
Hindi ko po alam.
Ha? Ilan na?
Hindi ko po alam. Hindi ko po alam kung pang ilan ko po siya.
Bakit hindi mo alam, anak?
Marami na po ako naging boyfriend eh.
Dapat alam mo yan. So pag nakikipag-boyfriend ka, sinasagot mo kagad, hindi ka seryoso, ganun, hindi mo inaalam muna, hindi ka nagpapaligaw.
Hindi, yung iba po inaalam ko naman po. Eh kasi po lasing po ako nung nangyari po yun eh.
Oh.
Wait!
So paglasing ka, umuo ka kayo na?
Pinilit niya po ako eh.
Alam ba ng mga magulang mo yung nangyayaring ito sa'yo na marami ka nang naging boyfriend?
Hindi po.
Oo. So anong nangyari? Pagkatapos nyo mag-inuman, napunta na kayo dun sa likod. Matapos nyo mag-usap. Sinong nagyaya doon?
Dinala niya po ako doon. Si Manuel po.
Oh. Paano kayo nagkaintindi, pa- paano kayo nagkaintindihan maingay yung mga manok?
Gusto mo rin! Sila ma'am baboy, halo-halong bisita.
O hindi mo na rin alam ang nangyayari dahil lasing ka?
Lasing po ako nun eh.
So, ibig sabihin, Genevieve, nag-something-something na kayo doon sa manukan?
Opo.
Ang tanong ko, nasaan nga ba ang iyong mga magulang?
Sa bahay po.
O, nagre-rebelde ka? Ganun ba ang nangyayari? Galit ka ba sa mama at papa mo?
Hindi po.
O, sinasaktan ka ba nila?
Hindi.
Di ba dapat nag-aaral ka? Bakit hindi ka nag-aaral?
Ako na mag-aral eh.
Okay. So kayo, ni Manuel, mag-boyfriend kayo. Matapos ang gabing yun, nagkita pa ba kayo?
Hindi na po.
Sa palagay mo, bakit?
Hindi na po rin siya nagpakita sa akin eh.
Sa palagay mo nga, bakit? Simpleng-simple ang tanong ko, Genevieve, kaya mong sagutin.
Nahiya rin po siguro siya.
Wow!
At higit sa lahat, nakuha na.
Kasi nakuha niya na ako eh.
Ah. Alam mo naman pala, so bakit pilit mong ginaganon ang sarili mo?
Ma, nakuha ka niya? Galing.
Nag-break na ba kayo?
Opo.
Ah, nag-break na kayo. Paano kayo nag-break?
Tinext ko po siya.
Hmm.
Pinatext ko po sa kaibigan ko.
Okay.
Sinabi ko na ano, wala na kami.
Pero gaano katotoo, nagte-text pa rin daw sa'yo at nag-I love you?
Nagte-text pa rin po siya kasi po yung kaibigan ko po, doon po siya nagte-text sa cellphone niya.
Pal na mukha niyo, nagte-text-text pa kayo. Yung dalawa.
Siya naman yung nagte-text sa akin ah.
So, type mo ba yaw ko?
Pero Genevieve, ang tanong ko dito, bakit mo ginagawa ito sa sarili mo?
Bigay namin. Sa'yo na.
Hindi mo na matandaan kung nakakailang boyfriend ka na. Wala kang pangarap sa buhay. Paano ka mabubuhay?
Hindi po, syempre po may pangarap rin ako no.
Ano nga ang pangarap mo? Sige nga.
Gusto ko rin makapagtapos kaya, kaya nga gusto ko rin ulit makapag-aral eh.
Oh. Oh, bakit hindi ka ba pinapag-aral ng nanay at tatay mo?
Pa- pinapag-aral kaya lang tinamad ako nung uno, nung pasukan.
Oh. Oh.
Di ba? Di ba?
Ilang taong ka nang nag-stop sa eskwela?
Itong taon lang po.
Itong taon na to. So, hindi pa huli, pwede ka pang bumalik sa eskwela, hindi ba? Tama ba ako, Genevieve?
Tama po.
Okay. Sa pagkakataong ito, Doktora, nais natin siyempreng tulungan si Genevieve na maliwanagan siya. Hindi naman daw siya sinasaktan ng kanyang mga magulang, hindi rin naman daw siya hinihigpitan, pero parang lumalabas, nagre-rebelde siya. Bakit ho kaya?
Um, unang-una, Chang, ano, yung mga ganitong klase na sabihin na natin na pala, nagkakaroon ng hilig sa mga one-night stand or yung parang akala mo puro lustful desires.
Oo.
Actually, hindi siya love eh. Nagkakaroon siguro siya ng ano ng ah, confusion kung kailan yung sabihin natin na may nagmamahal sa kanya or merong nagkakagusto sa kanya at nagnanasa sa kanya. Um, maaring Ito ay sa kadahilan ng napakaaga niya nakipagrelasyon or may nakita siyang hindi maganda nung bata siya na maaring itong nagiging dahilan ng pamamaraan na hindi talaga pagre-rebelde, pero dahil nasubukan niya yun, inaabuso niya yung sarili niya. It's a form of abuse ng sarili. Kaya yun ang nagiging mahirap dito. At pangalawa, um, siguro na, nakukonfuse siya talaga dun sa ano, between lust and love. Alam niyo, may mga teorya katulad ng sinabi ni Gottman na itong mga ganitong klaseng relasyon, actually napipigilan siya. Kasi kung alam mo kung ano yung between love and lust, iisipin mo kaagad, pag minahal ka na isang tao, o kaya yung sabihin mo, para hindi mo maisip yung tungkol sa lust, tanggalin mo yung physical aspect ng sex. So kung walang sex dito, ano ang nangyayari sa relasyon mo? Meron bang pagkakataon na nag-i-invest ka ba ng emosyon? Or napag-iisipan niyo ba na nagkakakilanlan kayo ng maigi? Pag yun ang pinag-iisipan niyo, at tapos pag nawala yung, ita, yung itong taong ito, dun mo malalaman, ah, oo nga, baka ito yung love na nawala, sayang. Pero kung ito ay naging masyadong physical at ganito lang, maaaring ito ay tantamount to saying nagiging optionizer ka. Ibig sabihin ng optionizer, um, ang options mo lang ay puro yung something physical.
Oo.
So, parang kontento ka na na ganun, nawawala yung respeto mo sa sarili mo. Kaya kung minsan sasabihin mo, oo, marami. Oo, ganyan. Hindi mo bibigyan ng pansin na hindi, nagkaroon ng magandang relasyon tayo kahit na isang araw lang nagkakilanlan tayo. Hindi niya iisipin yon. Ang iisipin lang niya, basta may mangyari sa atin, tapos. Yun ang problema.
Yun ang problema nga. Salamat po, Doctor Camille. At yun na nga yung sinasabi namin na kinabukasan, hindi na nga nagpakita si Manuel, hindi na nagparamdam. Di ka pa ba nagtaka no na hindi siya seryoso sa'yo?
Taka na po ako nun. Kasi po kung seryoso naman po siya, di man papakita siya sa akin.
Oh. Bakit mo ginagawa yun sa sarili mo? Bakit mo pinarurusahan yung sarili mo, Genevieve?
Hindi ko po alam.
Hindi mo alam. Pero ang buong akala mo, mahal ka ni Manuel.
Alam ko po mahal, pero hindi naman po yung mahal na mahal na mahal.
Mahal pa ang gusto.
Oh.
Kasi po sinasabi niya po sa akin yun eh.
Oo. Tapos,
Sabi niya, mahal niya daw ako.
naniwala ka.
Opo.
At may pangarap ka na magtatagal kayo?
Hindi naman po. Hindi ko naman, alam ko naman po na ano eh.
Sa lahat-lahat ng naging boyfriend mo, sino yung pinakamatagal? At gaano katagal?
Nine months po.
Ilang taong ka nun?
Mga sixteen po.
Sino yon?
Tambay sa kanto, ma'am.
Secret. Ba't parang kilalang kilala mo naman kasi itong si Genevieve?
Kilalang kilalang tambay sa amin yan, ma'am. Japox nga.
Mga kasawsawan, alamin na nga natin ang inyong opinion. Ba- Pagkatapos yung marinig ang bawat panig, nako.
Pagkatapos nating matuto ng mga bagong terms na kung anik-anik. Aba, ang katanungan, kayo ba ay nakikisimpatya dun sa nakahuli o dun sa nahuli? Abay, pula o puti? Boto hands, go!
Naku, Chang, sa puntong ito, ang mga sawsawero at sawsawera ay nasa likod ni Ate Elsa na nagulantang kung bakit nga naman ang agang napatilaok ng mga manok nung gabing yon. Kasi ang manok, di ba dapat bukang liwayway pa mag-iingay? Pero nag-ingay ng mga bandang alas dose pa lamang. Yun pala may milagro. Kaya yan ang ating botohans.
Ano nga ba ang sinabi sa kanya ng ate niya? Narito po ang kinakasama ni Manuel, ang nagising at nagulat sa mga pangyayari, si Edeline Jover. Pasok! Naku po! Edeline, diretsahang tanong, anong eksaktong sinabi sa'yo ng ate mo?
Laminate mo. Yun nga po, nahuli sila.
Nahuli sila.
Bakit? Alam ko bang kasama mo yon?
Wait, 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 wait.
Ang Nagpipirenta ka?
Edeline, diretsahang tanong, inamin ba sa'yo ni Manuel na may naging relasyon sila?
Nasa kanya na. Nang ano lang po, one night stand.
One night stand lang daw si Ebeb. Pero ang sabi mo kanina, pakiramdam mo'y mahal ka ni Manuel. Ano ba talaga? Yan ang gusto naming malaman.
Sinasabi niya po sa akin yun eh.
Magbabalik po ang face-to-face. So nung kinumpronta mo si Manuel tungkol dito sa kanila ni Genevieve, anong sabi niya?
Yun nga po, yan daw po yung sa kanya sa inuman.
Kapal ng mukha niya, siya nga lumalapit sa akin eh.
Ikaw nga daw, patabi-tabi pa.
Pero diretsa ang tanong, Edeline, hanggang ngayon, alam mo ba, nagte-text pa rin daw si Manuel sa kanya.
Kapal ng mukha niyan eh.
Paano po sila magte-text? Sira na po yung cellphone, sinungaling.
Nakikita siya sa tropa niya, akala mo hindi siya nagte-text sa akin?
Sinungaling.
Facebook sausawan na mga kapatid. Ito mula kay Makabinta Sharif of Norway. Chang Ami, I'm very proud to watch F two F on T V five. Alam mo, bumili lang ako ng laptop para mapanood ko araw-araw ang show. Marami kasi akong natututunan dito. Kahit pagod ako, F two F muna ang inuuna kong panoorin, saka ako kakain. Maraming salamat sa lahat ng organizers ng F two F. Sana pag-uwi ko, makapunta ako sa T V five Network Center. God bless us all!
Harapin mo!